Different, yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to.
Akala ko kanina yun.
Nanda tayo dadaan?
Hindi na.
Kaya?
落車前請提前按鐘，車尾停定，請勿走動。Por favor, pressione a campainha quando chegar à residência para sair do autocarro. Não se movimente enquanto o autocarro. 下車前請提前按鈴，車尾停定，請勿走動。Please press the stop button in the stand before alighting. Do not move until the bus stops.
Ikot-ikot, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang.
請緊握扶手。請緊握扶手。
Ano nila?
Nagpaalam ka, malilate ka?
Alam nila Macau ako eh. Alam nila Macau ako eh.
Ha?
Alam mo Macau ka?
Hindi. Ha?
Alam nila Macau ka?
Oo.
At least na yun na malilate ako eh.
下一站，西環大海洋大 馬路。
Late naman lagi ako na uwi. No worries.
A próxima paragem é Porto Ceilões, Avenida do Oceano. 下一站
Ayan yung tatawiran natin eh.
Dumaan kami ng tulay.
Ayun yung pamakawin.
Porto Ceilões, Avenida do Oceano.
Ito yung ba, ayun oh, gusto ko dyan mag-bungee jumping.
Diyan?
Mahal nga lang. Mahal bayad.
Hindi, kasi kanina, pwede naman tayo dumiretso ng Parisian, pero gusto, kung ayaw nyo naman pumunta ng ano, simbahan. Eh, yun naman yung pinaka ano dito eh.
Tourist spot eh.
Oo. Kaya nga.
Yung simbahan.
Kung hindi nagkasino, di nandito na tayo. Kaya nga, simbahan naman talaga ang pinupuntahan dito. Lang naman hindi tayo pumunta doon. Oh.
Wala na ba yung mapunta ang casino at saka simbahan?
Diba no? Oh, si Tito walang amo.
Saan?
Halika dito.
Hindi, ano ata yan. Yung parang
Hindi, gagawa nila yun ng building, no?
may ilaw.
Pag magbabas ka ng pa Hong Kong.
Palatandaan nila yan.
Tapos ang baba, tingin pa rin.
Maliit nga.
Wala akong amo. Pwede ko sumama. Tayo mag-bus. Gusto niyo mag-bus?
Magbas pa uwi? Ako rin.
Ako wala akong amo eh. Gusto ko mag-bus. Gusto kong mag-bus.
Gusto ko rin magbas.
Gusto mo mag-bus? Bus tayo?
Ay, hindi ba tayo ma-enjoy sa ano eh. Mas maganda kasi ang view.
Mamayang gabi.
View sa ano.
Kaso malilate kasi si Babes.
Ay, malate siya?
Si Babes lang ang mag-ferry. Ay, saka si Ate Tina. Ate Tina, mag-ferry ka? Pwede ka malis? Pwede kang malis?
Saan kayo doon?
Oo.
Ah, galing.
Oh.
May susi kaya ako? No, pinagawaan pa ako ng isa sa iban ko.
Palitin na rin.
Paglipat namin, ate, I want to go up.
Pwede yan.
I want to
Nagpaalam siya na.
to bring extra key for you. Oh.
Tapos,
Ano naman kaya ang gagawin dito?
tatayuan nila yun ng building. Bagong sugalan. Ano?
Next natin punta dito.
Noon.
Oo.
Soon will rise.
Doon sila mag-dinner kanila grandma later. Mga, siguro mga 10 na naman past 10 na naman.
Ano na, Great Wall of China bago umalis ang pwede pa ako mag-iipon pa ako pamasahe.
Hindi bukas kay dadaan ka ng market pagpasok ng alaga ko. Dadaan kami market kasi nasa market lang kami na
Sa Great Wall, as in Great Wall. Natapos mo?
madadaanan yung mga
Hindi, ang laki. Hindi kaya. Dapat doon talagang ano, sa April. Kasi apat na araw.
Sa may likod kami ng Chiki. Chiki Harbor, malapit sa maraming Pilipino bumibili doon ng Chinese market. Providence Center yung amin.
Free ang
Paano mag-book?
Travel agency. Yung kaibigan ko na siya. Tapos magpapapalit niya na ng ano, magpapapalit
Magkano kailangan? Magkano kailangan mag-tour?
Noon, nasa 200 something lang. Ewan ko ngayon.
Ah, yung ano, parang
下一站海洋廣場。
Travel tayo.
Próxima parada é Plaza Oceano. 下一站海洋廣場。Next stop is Plaza Oceano.
Sila yung
請緊握扶手。
Paano yun? Ikaw mag-ano, kay ikaw maalam.
May picture siya dyan na
Eh, ikaw ang nakakaalam.
Dapat yun eh, ano, package ng ano, lahat kayo. Sigurado si Baby di makakasama kasi noon kami ginabi na eh. Alas 9 na kami nakalabas na. Ubusin ko muna. Ang free lang doon lunch.
3, alas 3 na eh.
Lunch lang ang
Parang gutom na naman ako. Off mo yung lahat.
Ako gusto ko ng tubig.
Mag-date tayo.
Parang nakakauhaw, no? Nainom ako ng tubig.
Kahit saan. Kahit saan para makarating tayo.
Kailan?
Limang araw.
Ilang araw?
Mag-ferry kayo?
65 to 69.
Mag-ferry ka? Taiwan. Yan ang naman pinupuntahan ko.
Sa?
Japan or Taiwan.
Kailangan ko lang araw na yun.
Yan ang naman pinupuntahan ko. Siguro Japan kayo.
Ang amo ko din, after ng Holy Week yata, 16 April yata, 16 sila hatid. Punta ka na lang doon sa amin.
Sabay na lang tayo.
Saan?
Mag-bus kayo mamaya.
Doon na lang tayo.
Kayo mamaya. Bus kayo mamaya.
Pwede naman lumabas kasi may aso.
Nag-hiking pala sila. Kaibigan ko, Sharp Peak sila.
Sharp?
Okay lang siya malate? O sige, mag-bus tayo.
Si Babes, okay
Bus daw siya. Oo, hindi. Hindi talaga.
Kasi kung mabas tayo, maraming oras na tayo magtambay ba? Tapos, takbuhan na tayo ng pera. Hindi kayo makaano.
Mag-bus tayo para masaya
Okay lang ako sa ferry. Okay lang ako sa ferry.
Pipindot pa din Pipindot pa din siya.
請緊握扶手。請緊握扶手。Please hold the handrail.
Kaya lang talaga hindi na tayo niya dito. Si baby. Kaya hindi rin pala niya alam yung mga shuttle-shuttle ng mga ano. Pwede naman. Kung gusto mo bumalik doon sa pinunta.
Niloloko nga, babes, alam na natin. Dito lang ako pupunta.
下一 站海洋花園衛生中心。
Tapos ako lang sa likuran.
A próxima paragem é Centro de Saúde. 請讓座予有需要人士，照顧好童小孩及長者。多謝合作。Por favor, dê o seu lugar aos necessitados. Cuide das crianças e dos idosos que os acompanham. Assistente da sua cooperação. 請讓座給有需要人士，照顧好童小孩及長者。多謝合作。Please offer your seat to anyone in need.
Akin na bag mo.
Take care of the common children and elderly. Thank you for cooperation.
Pindutin mo din ah.
請緊握扶手。
Dalawa, dalawa.
Akala ko masakit daw yung ulo niya.
Yan. Amo ko nagpipindot niyan sa Singapore.
下 一站，柯維納馬路。
Sakit.
A próxima paragem é Estrada Governador Albano de Oliveira. 下一站，柯維納馬路。The next stop is Estrada Governador Albano de Oliveira. 請緊握扶手。Please hold the handrail.
Parang sungwan lang to ah. Oh, yan oh, sa ano, sa Sungwan.
Ganda dito.
下一站，南新花園。A próxima paragem é Edifício 南新。下一站南新花園。The next stop is Edifício 南新。請緊握扶手。握扶手。Please hold the handrail.
Maray-maray dito, parang sa
Pero mas modern lang to. Ito kasi medyo matagal na rin yung develop. Maluma-luma yung bahay dito. Yung bahay dito parang sa TST.
Kaya sa TST, ano eh.
Isang ikot pa.
特區政府規定，乘搭巴士必須佩戴口罩。多謝合作。
Baba tayo ng Venetian.
The Macau Star government stipulates that it is mandatory to wear a mask when taking the bus.
Baba na kayo ng Venetian.
Thank you for your cooperation. 特區政府規定，乘搭Para
Ha? Venetian.
O governo da Faia que é obrigatório o uso de máscara no autocarro. Obrigado pela cooperação.
Ano? Pag dito, pag dapat walang